Nagbigay sa akin ng star.
Yan.
Yun.
Shout out po sa mga nanay, tatay na nakaka-relate ngayon sa ginagawa namin pagpasok.
Ay, sorry.
Yung mga magulang dyan na masisipag, maghatid ng mga anak. Yan. Ayan po. Sa mga tatay. Ah, eh, may masama pakiramdam ng ang, ng aming ilaw ng tahanan. Kaya ako muna in charge ngayon sa ano, paghahatid sa kay Arabo. Dito tayo daan rin.
Pao. Si Mama, ilaw ng tahanan. Ikaw naman.
Haligi.
Taha, ah, kuryente ng tahanan.
<laughs> Hmm. Bakit kuryente?
Eh kasi, di ba? Paano mabubuhay si Mama kung wala magbayad ng kuryente? Oh.
<laughs> Galing mo talaga. Ah.
Dito tayo daan kayo dito.
Ikwentuhan kami. Hiyo na ka. Wow. Ano kita.
Dapat di tayo dadaan dito sa pandesal.
Hmm. Sa, sa ano? Dyan, dyan. Pwede naman doon sa kabila. At maliwanag. Dito madilim-dilim pa. Sige, lakad ikaw. Hmm. Tingnan mo yung mga ano, nakakalat. Baka mapipilay ka dyan pag napakan mo. Nakakapilay daw yung dumi ng aso.
Pag, pagdaan ka, ganun, ganun.
<laughs> Saan mo biling tinapay? Saan banda? Ha, puntahan namin yung ano, yung, yung pandesal na binibili niya lagi.
Sa may taas. Pag nakakadala.
Oh, meron ako dito mga ano, twenty pesos. Doon sana ako bibili sa ano natin. Doon sa suki natin sa kabilang bakery. Ah.
Pag natikman mo yung kape, malambot, masarap.
Tin tinalakar namin araw-araw pag naghahatid sa kanya.
Ano bibiliin mo yung tig yung tig ninety ay yung tig lima.
Sige, lakad doon. Ayan siya. Yan si Arabo. Ang sipag pumasok niyan. Mga galit pa pag di mo pinapasok.
Grabe ka? Ito ito tayo. Tawa.
Ano?
Ang haba ng dila.
Uy, ano siya? Siberian Husky.
Ang haba ng dila. No? Haba.
Ang dilim pa rito mga katrigger.
Ay, ginawa na pala to.
Ha?
Dati ito lang bahay na to na yung dating gawa sa sa semento na sira.
Oo.
Naggawa na nila ang galing.
Ginagawa ng... Ito kami. Bili daw kami pandesal. Babaunin niya mga katrigger. Sa manda. Baka sarado pa naman.
Hindi na sarado.
Ah, yun. Oh, sige. Tingnan natin. Ito, malunggay pandesal nga. O, magkano bili natin? Pabili! Pandesal nga po. Magkano sa pandesal?
Ano bibilin mo?
Ah, yung ano, yung Tostado.
Magkano po?
Bente po.
Magkano bilhin natin?
Benteng testado.
Kulang ito.
No.
Pambaunin mo lang naman, di ba? Ay, kunin mo.
Hindi, meron na ako.
Ah? Ah?
Meron na ako.
Ay, ano lang po, sampo lang. Sampung piso lang po.
Ayaw mo benteng tostado?
Wag, tama na yon. Kunin mo nga yung sampo, be. Sampo lang kunin mo, dali. Ay, ito yung malunggay pandesal. Ah.
Ano ba?
Ayun.